Hi guys, so kita niyo naman sobrang bago ko lang naligo. Kasi mag-work naman tayo. Sunday rest day ko. Haba na ng ano ko guys, oh, bangs. Papahaba ko talaga to. Ayan. Ayan guys, so isauli na natin. Ayan guys. Perfume. Mabango siya guys. Amuyin niyo. <laughs> So, ito ngayon fries ko. Fries. Yan yung fries ko guys. Gaya ano lang. So, may GP. Tahimik lang tayo po. Kasi dito sa akin. Sabon na tayo. Perfect. Ayan. So, ito nga yung table ko. And yan sa kapatid ko. Kukuha na tayo ng bag. Anong gusto niyo dito na bag? This or this? Comment kung ito. Ay, hindi. Share kung ito or like kung ito. Ito sa akin. So, like. <laughs> And then, ang lalagay natin dito is salamin.
And then, ano pa? Yan lang ba? Ito lang, tapos, tara na. Kukuha tayo ng ano. Ay, wait lang. Ay, mamaya. Kasi red na yung lips ko.
Pakiramdam ko wala akong pag-asa. Isipin ang pinsalang idinulot nina Lobo at Lily. Desidido siyang maghari-kanti.
Kunin natin yon.
Si Eugene ay nagtiyaga ng paulit-ulit. Gumagamit din ako ng pagsusuka para pamayat. Sa kabutihang palad, hindi binaygo ng Diyos ang mga tao.
Yan.
Nagtagumpay siya sa wakas.
Ang ingay. Tara na. Lalagay ko na dito. So, sasama kayo ngayon. Pero once lang to guys ha. Hindi tatagal. Rice. Water.
Baka mga tapon. Mga vlogs.
Yan guys. Lalagay ko na lang yung baon ko dito sa
May sobra kaya akin. Pasok mo.
good siya guys. Ang lumabas siya. Ayan. So, tara guys. Paano ko ba kayo ihawak? Try ko guys.
Hmm?
Basa.
Try natin. Bago tayo umalis. May pagod. Pagod siya. Kipuno mo? Pangit lasa ang pagod, guys. Kaya ko pa to. Saan ba tsinelas ko? Sorry, guys. Saan ba tsinelas ko? Black. Ano ko ba kayo hawakan, guys? Eh, sobrang nagmamadali na ako, guys. Bye! Oh. Bahala ka, hindi kita bigyan. Bye! Saan ako?
Tandang-tanda ko pa ang mga panahon habang paulit-ulit kita pinapipili. Napakasakit para sa akin marinig ang mga sagot na paulit-ulit mo siyang pinipili. Handa mo ako talikuran para lamang sa isang lalaki na wala namang kasiguraduhan sa kadahilanan siya na
Ha? Mommy, open good, please. So, bye, guys.